Hi Virgo, mid-month of May 2025, mid-May 2025, ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang guidance, advice, messages na marahil ay kailangan mong marinig ngayon, Virgo. Kuha lang tayo. We'll be straightforward sa taong nakikinig ngayon, Virgo. Message for you. Guidance. Okay. The High Priestess. Virgo, anong kailangan mong marinig ngayon? Mensaheng gabay para sa mga Virgo na pwedeng makapakinig nito mid-month, mid-May 2025. Okay, mag-add pa tayo. Virgo, anong kailangan nyo marinig ngayon? Mid-month of May. Okay, hindi natin pipigilan to. Medyo marami. Sige, tingnan natin isa-isa. The High Priestess ay narito po. The Hermit, Reverse, the Eight of Swords, Reverse. Kung meron mang ilang reversal cards, hindi ibig sabihin ay hindi na okay agad. Meron lang po itong kalakip na mensahe, okay? 4 and 8 of Swords, both are in reverse. The Nine of Wands, the Two of Wands, the Hangman, and the Six of Cups. Virgo, ang low-key ng energy, I will be honest, pahinga ka pag may time, okay? Or maybe ito yung pinaka-advice na marahil kailangan mong marinig. To take a pause, recharge, reflect, the Hermit. Pwede ko itong maipasok astrologically kasi si Mars right now is still currently in your 12th house. 12th house of healing. Yes po, endings, closure, if this is about relationship. The Six of Cups is in reverse for some of you na merong pinagdadaanan pagdating sa ilang person or tao. Person, tao from your past. It could be an ex. Yes po. Maring, eto reversal tayo, merong stuck up pa sa situation, pwedeng sa inyo mismo or sa ilang tao sa inyong paligid. At dito nagiging indecisive kayo or ang taong involved dito kung it's time na ba to let go or mananatili pa. The Nine of Wands, isang indikasyon na tinetest po dito ang inyong mga faiths. Faith sa proseso, faith sa inyong mga sarili, sa taong involved dito if ever meron, at faith na meron kayo sa kanya. The High Priestess, the Hermit ay narito sa ating nag-iisang Creator. Siyempre pa, ang Lord, maging ano pa man po ang inyong faith. If this is something talagang naguguluhan kayo, andito yung indecisions, di nyo alam anong aksyon or desisyon, sinong pipiliin, si A ba or si B, paano na?
Pag nilay-nilayan to. Okay? Siyempre pa sa huli kayong higit na makapagsasabi, pero aking uulitin, tinitest ang inyong pagsasama. Tinetest itong sitwasyon or kung paano mo pinanghahawakan ang mga bagay. Pero syempre, hindi naman kailangan, not just because this is a test, kailangan mong ipasa agad-agad. Okay? Ikaw ang makapagsasabi if it's time to let go na or hold on pa. Both sides kailangan maging balance at maging fair. Yes po, tanungin ang sarili, nagbabalanse pa ba kayo? Or talagang parang nakapause, nakahang, the hangman ay narito. Or stuck up sa situation. Or stuck up pa kayo sa ilang taong ito from the past. Then maybe, sabi ko nga, pag nilay-nilayan, baka sa kanya pa rin. Parang may kanta yan, sa kanya pa rin <laughs> babalik. Nakikinig kaya si Miss Kat? Tayo po ay live na live. Parang para sa kanya rin tong reading na to. Okay, pero ma-add ko lang yun. Okay? Other messages, sabi ko nga pahinga, marahil kaya hinihila kayo ng pahinga dahil na rin dito kaakibat yung ilang ganap sa inyong buhay. Okay, kung hindi yun mag-apply, meron bang travel for some of you? The Two of Wands ay narito. Or maybe a sign, ano, for some, baka makatulong ang pag-travel. It doesn't matter kung ito naman ay long distance travel, kahit short trips lang ito, para naman makahinga kayo. At makapag-isip kayo, di ba, ng maayos. Baka lang naman, makatulong yun. Other messages, Six of Cups, this is about your past kasi. Pero napakalawak niyan. Pwede nating ipasok ang ilang taong malapit sa iyong buhay, pamilya, or kapamilya, one of your family members. Baka merong reconnection, connection, kahit over the net lang po ito. Oo. Or meron talaga dyan kayo babiyahe. Why not? Aangat yung communication. Tanungin din ang sarili, sino bang pahinga mo? Baka ganun to, kailangan ng pahinga. Iba-iba rin kasi tayo nung process of pahinga. So definitely, tanungin ang sarili, sino bang makakapagpahinga sa'yo? Nang makahinga ka naman sa ilang isipin ito, Virgo. Okay. Kahit sa simpleng pagpaplano, meron bang travel plans? Kahit pwedeng simpleng ideya lang din na pwedeng umangat ngayon pa lang po. Okay, other messages.
Pinapaalalahanan ka ng baraha, Virgo, to stay flexible pa rin. Well, very flexible sign naman kayo. Adaptable sa situation. Kasi merong baka lang naman dito matest ang ilan sa inyo na hindi inaasahan ganito, ganyan. At kailangan ng sapat na pag-unawa nyo, pagsabay, hindi inaasahan na ganap sa trabaho or sa pang-araw-araw na buhay nyo. At parang hindi siya madali panghawakan, yes. Pero sabi ko nga, ititest kung paano nyo i-handle ito. Okay? Huwag kayong pangunahan ng init ng ulo or pagsama ng ano paman sa pakiramdam. Lagi niyong tatandaan na merong dahilan at hindi bibigyan sa inyo ng hindi nyo kakayanin. Kahit pa sa mga pagkakataon, lalo pa kung ginugulat tayo ng sitwasyon. At meron ka ng ilang plans as a Virgo. Andyan yung pagiging detailed-oriented nyo eh. Marunong kayo mag-plans, very orderly. At ayaw nyo minsan yung parang biglaan kayong ano, kasi nga nakaplano na. So you have to patuloy na maging adaptable and flexible sa situation. Okay, ma-add ko lang yun. Okay. Other messages? Let go of stress. Let go of control. Let go of worries. Virgo, meron akong ilang pag-aalala dito. Hindi tayo makakapag-isip ng tuwid. Note to self din ito kay Moonchild kung may ilang agam-agam tayo. Okay, paangatin yung pagka-at peace, yung peace of mind, yung harmony, or yung sense of peace, sense of calm na deserve nyo ngayon. Okay, deserve na deserve nyo yan. Ayun lang, kasi parang halo-halo rin yung emotions dito. Ayan, sumasang-ayon, kailangan ng kaliwanagan. Kaya naman, una pa lang, pinagpapahinga kayo ng baraha. Yes po, maaaring may pagka-busy pa rin and productive ang mga natitirang araw at linggo ng buwang ito. So take it easy rin, pakiramdaman ng inyong mga sarili, pahinga rin pag may time. Move forward tayo, okay? Move forward, Virgo. Huwag kayong ma-stuck up sa isang situation na feeling nyo ay parang may kadiliman. Yes, lalo kung sina-challenge kayo ng buhay. Move forward. Ito yung umangat na message. Marahil kailangan nyo marinig ngayong mid-May, mid-month of May 2025, Virgo.